Ano at sino nga ba si former President Rodrigo Roa Duterte? Atin ngayong pag-uusapan sa videong ito. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin! Si former President Rodrigo Roa Duterte ay isang kilalang politiko, abogado at dating pangulo ng Pilipinas na nagsilbi mula 2016 hanggang 2022. Isa siya sa pinaka-kontrobersyal at pinakapopular na leader ng bansa at kilala rin sa pagiging prangka magsalita. Siya ang unang naging pangulo na mula sa Mindanao at siya rin ang pinakamatandang pangulo ng ating bansa. Si former President Rodrigo Roa Duterte ay kilala rin bilang Rody o Digong at ang iba naman ay tinatawag siyang Tatay Digong. Ipinanganak siya sa Maasim, Leyte na bahagi noon ng Southern Leyte noong March 28, 1945. Siya ay anak ni na Vicente Duterte na isang Cebuanong gobernador ng Davao at isang guro at civic leader ng Maranao naman ang kanyang ina na si Soledad Roa. Ayon sa mga nakakilala sa kanya, tahimik lang pero pilyo na bata daw si Rodrigo Duterte. Siya ay nagtapos ng elementarya sa Santa Ana Elementary School noong 1956. At nung high school naman ay nag-aral siya sa Ateneo de Davao. Nagtapos siya ng kursong Political Science sa Lyceum of the Philippines University noong 1968. At nagtapos ng abogasya sa San Beda College noong 1972. Pagkatapos nito ay nagsilbi siya bilang piskal ng Davao City. Si Rodrigo Duterte ay kilala sa kanyang simpleng pamumuhay at walang takot na pananalita. Madalas siyang magsuot ng maong at polo shirt sa halip na formal na kasuotan. Si Rodrigo Duterte ay merong tatlong anak sa kanyang unang asawa na si Elizabeth Zimmerman at ito'y sina Paulo, Sara, Sebastian Duterte. At may isa rin siyang anak sa kasalukuyan niyang partner na si Honeylet Avanceña at ito'y si Veronica Duterte o sa palayaw na Kitty. Nagsilbi si Rodrigo Duterte bilang mayor ng Davao City ng mahigit 22 taon mula 1988 hanggang 2016. Sa panahong ito ay nakilala siya bilang isang leader na may iron fist na pamumuno na nakatuon sa paglaban sa at pagpapabuti ng kaayusan at kaligtasan ng lungsod. Isa sa mga pangunahing layunin ni Rodrigo Duterte ay ang pagbawas ng sa lungsod. Siya ay nagpapatupad ng mahigpit na batas. Kabilang na dito ang curfew para sa mga kabataan at pagbabawal sa pag-inom ng alak sa pampublikong lugar. Sa kanyang termino, kinilala ang Davao bilang isa sa pinakaligtas na lungsod sa bansa. Bagamat siya ay binatikos dahil sa umano'y mga pagpaslang na sinisisi sa Squad o DDS. Ayon sa mga ulat, ang DDS ay isang grupo na umano'y responsable sa pagpaslang sa mga pinaghihinalaang krimen. Ipinagbabawal din niya ang mahigpit na disiplina sa lungsod tulad ng pagbabawal sa paninigarilyo sa pampublikong lugar at pagsunod sa speed limit para sa mga sasakyan. Nagkaroon din ng malawakang programa para sa disaster preparedness na tumulong sa pagreresponde sa kalamidad sa rehiyon. Ang Administrasyong Duterte ay inakusahan ng mga human rights organization ng pagpapabaya sa mga karapatang pantao, partikular na sa mga mahihirap na sektor na madalas tinatamaan ng war on drugs. Bagamat mariing kinundena ni Rodrigo Duterte ang katiwalian, may mga alegasyon na ang ilang opisyal sa kanyang administrasyon ay sangkot pa rin sa mga anomalya, kabilang na ang mga isyu sa pandemic response at procurement ng medical supplies. Ang pagpapasara ni Rodrigo Duterte ng ABS-CBN noong 2020 ay kinundena bilang isang pag-atake sa kalayaan ng pamamahayag. Maraming kritiko ang nagsabing ito ay resulta ng personal na ni Duterte laban sa istasyon. Nagtapos ang termino ni dating Pangulo Rodrigo Roa Duterte noong Hunyo 30, 2022. Matapos ang 6 na taon na panunungkulan mula 2016 ay pinalitan siya ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na nanalo sa halalan noong Mayo 2022. At noong October 28, 2024 ay humarap si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Senado ay para depensahan ang kontrobersyal niyang kampanya laban sa droga. Sa pagdinig, mariing ipinahayag ni Duterte na hindi siya hihingi ng paumanhin sa kanyang mga polisiya at inamin ang responsibilidad sa war on drugs. Sinabi din niya na ginawa niya ang kampanya para protektahan ang bansa at ang mga Pilipino. Inilahad din niya ang kanyang mga utos sa kapulisan na hikayatin ang mga lumaban upang magkaroon ng dahilan ang mga pulis sila. Ang Senado ay pinangunahan ng kanyang mga kaalyado tulad ni Senador Ronald De La Rosa ay mas maayos ang pagtrato kay Duterte kumpara sa imbestigasyon ng Kamara. Gayunpaman, mariing kinwestiyon ni Senadora Risa Hontiveros ang mga pahayag ni Duterte. At noong November 13, 2024 ay humarap si dating Pangulong Duterte sa Quad Committee upang sagutin ang mga alegasyon kaugnay ng extrajudicial EJK sa panahon ng kanyang administrasyon, partikular sa konteksto ng giyera kontra sa Ang Quadcom ay isang special na komiteng binuo para sa masinsinang imbestigasyon sa isyung ito. Sa halos 13 oras na pagdinig, pinuri si Duterte sa kanyang pagiging mahinahon, na kaiba sa kanyang mas maanghang na pananalita. Bagamat may ilan pa ring mura, sinasabing sinusubukan niyang panatilihin ang tamang pag-uugali sa buong proseso. Ibinahagi niya rin ang kanyang saloobin kabilang ang mga hamon ng pagdalo sa mga ganitong pagdinig, tulad ng gastusin sa pagbiyahe mula Davao patungong Maynila. Nagpahayag din siya ng kahandaang tumugon pa sa mga tanong ng komite sa mga susunod na sesyon,
na kahit pa ito ay magtagal ng ilang araw.
Tiniyak din ng mga miyembro ng komite na magiging patas ang proseso habang sinisikap niyang tukuyin ang katotohanan at accountability. At ayon kay Representative Robert Ace Barbers, ang layunin ng mga pagdinig ay hindi lamang upang magparatang, kundi upang magbigay linaw at hustisya para sa mga apektado ng kampanya laban sa. Bagamat may tensyon sa ilang bahagi ng pagdinig, natapos ito sa diwa ng pagiging produktibo at paggalang. Ang imbestigasyong ito ay nananatiling mahalaga dahil tumutok ito sa mga isyu ng karapatang pantao at hustisya na naiwan mula sa nakaraang administrasyon. At isa pa sa ginawa ni Duterte ang doblehin ang sahod ng mga kapulisan at pinadali ang pagproseso ng papeles ng mga tao sa bawat ahensya ng gobyerno. At maraming <laughs> at push na sumuko at hindi maikakaila na maraming kriminal ang natakot sa salita niya. At sa aking opinyon ay maraming nakaramdam ng magandang epekto ng kanyang laban kontra. Bagamat maraming pumuna sa kanyang pamamahala dahil sa mga abuso pulis at dahil sa mga malalaking tao na kanyang nabangga. At kung ano man ang magiging resulta ng imbestigasyon ay manaig sana ang tapat at patas na hustisya sa bawat isa.